So ayun mga kabro, magandang hapon. Welcome back sa ating panibagong video na naman. So ngayon, mayroon naman tayong re-repairin na kulungan. Kasi kailangan dun sa mga alaga na natin ng mga pato. Kaya kailangan na natin gumawa ng kulungan.
Mayroon dalawang naglilimlim dyan, oh. Yan. Kaya kailangan po natin gumawa ng kulungan. Pag mapisa sila, para nakaready na yung kulungan natin.
Kaya sama-sama na tayo mga bro. Samahan naman kami hanggang matapos ng video na to. Tara na, let's go! Ito, putol yung paa, oh. Dugtungan na lang natin. Para ito dati ko ng kulungan. Mga nag-alaga pa ko noon ng 45 days. Ngayon, bubuhayin natin. Kailangan natin sa mga alaga natin na itik. Pwede pa naman, re-repairin na lang natin. Maayos pa, oh. Mixi yung ano natin, oh. Mixi yung yan. Matagal ko ng kulungan to. Nabali na yung paa, kaya dugtungan na lang natin. Dito tayo sa ano niya, sa ibabaw. Medyo mahaba ito, puputulan na natin mamaya. Yan. May sobrang konti. Kabila. Tayo natin.
Oh. Ito na lang, ganito na lang gawin natin. Kasi maiksi yung mga pan eh, mga brace. Mga may hina kuryente. Dugtong-dugtong na lang. Ubos. Dito pa kaya, no? Isa pa dyan na, no? Ito para maano siya. May patungan yung balagbag pa natin para may patungan na matibay yung itik.
Pwede na yan, mano? Pwede na yan, ah.
Yes.
Kaya na yan, patibayin na lang. Kailangan na lang yung screen paikot. Maghanap na lang tayo ng screen. So ayun mga kabro, na-welding na natin yung mga palibot niya saka pinakasahig. Maghanap pa tayo ng mga kailangan natin na ano dyan, ilalagay. Kaya hanggang dito na lang muna po yung ating video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much sa inyong pagsama. God bless and bye-bye.